Ayan guys, magandang tanghali, magandang hapon sa lahat.
Ito muna ang ano mo.
Ito, maglilinis kami ng aming electric fan.
Ah.
Yan, kasi sobrang dumi na guys ang aming electric fan.
Ah.
Hindi ako kasi na
Huhugasan natin to.
Ito, bu-, tatanggalin mo ba ito?
Ha? Oo.
At kung bukas,
Nangamba ka.
Yung ito, anuhin ko lang, sabunin ko lang ganyan. Ang dumi na kasi nito. Ito ginagamit namin to, yung sa bigay ng aking kaibigan.
tanggalin mo na lang.
Pag, ano, pag naglalaba kami sa C R, kasi malakas yung hangin nito eh.
Hindi.
Lahat yan, sasabunin ko.
Hindi na sa ano.
Sasabunin ko to lahat guys.
Oh.
Yan ang aming electric fan. Sandali.
Oh.
Ito, hugasan natin to guys.
Ito, punasan na lang to.
Oh. Ito ang ating hugasan, yung mga ano ng electric fan. Kasi sobrang dumi na.
Pag ganito talaga ang summer, maalikabok kasi
Ano?
lumilipad yung mga alikabok yan, yung kumakapit sa electric fan. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, ano ba ito? Init ah. Parang bagong salang ah. Hey! Hey! Sa mga singit-singit yan, sa mga kilikili yan, dyan nakalagay yung mga alikabok. Omi!
Maglilinis muna tayo, dumi. Masyado.
Dami oh. <laughs> Ah. Ah, L C Omi. Ming.
Mm.
Ito. At ito Mi. Yan, nabaklasan natin ang ating mga L C at saka yung takip. Punasan na lang natin tong mga body. Kasi hindi naman natin pwedeng baklasan lahat, baka mag-ground.
Ilagay na natin ito guys. Linis-linis muna tayo ng electric fan. Kasi sobrang dumi na ang aming electric fan. Bahing-bahing na tayo pag ano, ma, ano na, maalikabok.
No, mamaya na yan. Hinihiwa ko.
Sobrang init.
Nung nakaraang linggo, nilinis ko na ito.
Saan takip?
Hindi ko lang binidyohan kasi hindi sila sabay linisin. Pero yung mga ilisi ko sa taas, apat yun. Nililinis ko lang yung sa sabon tsaka ano. Hindi ko na tinatanggal, hirap tanggalin eh.
My goodness.
Yan.
Hmm.
Malinis na siya guys. Para isaksak na natin ito muna. Sobrang init. Hindi kaya.
Tulo ang pawis.
Ano ka lang, yung aalis ka lang saglit sa electric fan. Sobra na talagang init ngayon dito, di ba? Grabe na guys, ang init ng panahon. Kung sakali man ikaw ay mainitan, mayroon naman tayong electric fan. Yan. Kailangan maging masaya tayo palagi guys. Yan, sobrang init ang panahon.
Hmm.
Diba? Ang linis na ng electric fan namin guys. Oh, yan oh. Wow! Yung isa naman yan, dalawa naman yung asawa ko na mag-assemble yan. Hindi ko alam mag-assemble. Bahala na siya dyan.
Punas na lahat dyan?
Ha?
Punas na lahat?
Oo. Oo.
Hindi pa eh.
Ako magpunas.
Ito, basang-basa itong ano.
Kailangan kasi nililinis natin palagi yung electric fan kasi yung alikabok nito, nakakasinus. Ito malakas din ito guys. Itong maliliit na electric fan ko itong dalawa, malakas. Malalakas sila. Laki siguro ng bayaran ko ngayon sa bill kasi ang dami namin electric fan. Hindi naman tayo makabili ng ano, aircon. Wala tayong pambili. Sa may mga pira lang yung mga may aircon. Maganda lang yung bahay namin yan guys. Sa totoo lang. Wala naman kaming pera. Pera namin sa tindahan yan. Pang ikot-ikot lang talaga namin. Kaya tiyaga-tiyaga lang kayo mag-upload. Malay mo, hindi natin masabi. Di ba? Mabait naman si Mita eh. Binibigyan niya tayo ng pagkakataon na kumita. Basta magsipag lang. Ako kasi minsan talagang busy. Hindi kaya talaga na ano. Lalo na yung anak ko pag maraming assignment saka maraming nire-review.
Siyempre, unahin muna natin pag-aaral ng mga anak natin. Yun ba yun? Marami na kayo bumili ng ganitong electric fan guys, oh. Itong electric fan na to. Marami nang bumibili. Yung kapatid ng asawa ko bumili rin ito. Ano ito? twenty-five wattage. Yung ganitong electric fan. Mababa siya. Yan, isasabit na natin yan dito. Para mag-aaral na naman ang ating mga anak. Si ate kasi yan dito sa Lamisa, si Bunso doon sa upuan. Ay, maliit lang yung bahay namin, guys. Wala naman kaming, ano, ano, mga, sa pag-aaral ng mga anak namin. Masikip din sa taas, sobrang init sa taas. Eh. Malay mo, Sunday, someday, makabili tayo ng malaking bahay. Para yung pag-aaral ng mga anak natin, mayroon sila talaga na anuhan sa pag-aaral nila, di ba? Hindi natin masabi, dasal lang tayo palagi. Manalig lang tayo palagi sa taas. Hindi naman talaga sa amin tong bahay na to. Inano lang kami ng biyanan namin dito. Pero, nagbabayad kami taon-taon sa lupa. Parang sa kanila din magkapatid. Hati-hati lang sila. Maliit kasi masyado. Bakit may tornilyo pa pala yan pa? Ang dami palang tornilyo yan. Tapos, anong gagawin? Ah, i-tornilyo mo siya. Sinauli na ba yung ano mo, martilyo kagabi? Ha? Hindi pa? Doon ko napipit yun, ha? Martilyo mo. Sarap po. Mm, ito, ito, itong pulang electric fan ito binigay sa akin ng aking kaibigan ito taga Australia. Thank you, sis Kabia. Ayan sis, oh, ginagamit namin yan, oh. Nagdagdag lang ako ng dalawa yan kasi kulang. Sobrang init. Bahay ko kasi sobrang init. Pag nagluto, walang singawan ng ano, hangin. Yung pagluto, sobrang init. Parang iniihaw ka dito sa loob ng bahay. Ayan, matatapos na tayo, guys. Ito na siya, oh. Malinis na. Malinis na ang aming electric fan. Ayan, oh. Ayan. Tsaka ito, malinis na rin. Ayan, cute. Mini pan. Pero malakas yung hangin nito, guys. Ganyan-ganyan lang itong electric pan na to, pero malakas yung hangin nito. Ala, ba't ganun? Paano to?
Ano na?
Ano nangyari?
Hangin na.
Hmm.
Maganda lang siya kasi mayroong adyasan, di ba?
Hmm.
Pwede mo siyang baliktad, baliktad, balik.
Pwede pababa, pwede patayo. Paharap naman yan. Tama yun. Oo.
Paano? Pag pinaglulong.
Paano na, pababa ba? Ah, payo ko?
Payoko yan eh. Ayan, pinayoko ko na yan kasi ayaw ng mga anak ko pataas kasi mahina yung hangin.
Pwede siyang patayo, pwede pababa.
Ayan, hanggang dyan na lang guys. Thank you so much. Naglinis kami ng aming mga electric fan. Ayan oh. Dalawa, tatlong electric fan. Bukas naman yung iba. Hanggang dyan na lang. Thank you so much. God bless.
Sunod lang natin gamit natin sa atin. Maliliit kasi maliit lang di bahay natin.
Oo. At saka ano, hindi kaya bayaran ng kuryente pag aircon.
Oo, sobrang mga ganitong ano, mahal ang konsumo sa kuryente.
Wala kami pambiling aircon. Bye!